Ito, mayroon naman isang nag-viral na video. Isang simpleng Pilipino naglabas ng kanyang hinanaing tungkol sa nangyayari sa ating bansa at mayroon siyang mga binabanggit na mga pangalan. Ito, panoorin natin.
Shout out ko ni Boss Chiz Escudero. Hindi na namin maintindihan yung mga sinasabi mo dyan, sir. Minsan sasabihin mo, hindi natin basta-basta isusuko ang ating mga kapwa Pilipino sa mga banyaga. Kasi ang ating batas ay gumagana pa naman dito sa Pilipinas. At wala silang jurisdiction dito sa ating bansang Pilipinas. Pero anong ginawa nyo? Mismo mga kampo nyo dyan ang naghatid ni Tatay Digong sa eroplano papuntang Netherlands sa pilitan. Ayusin nyo. Dapat kung magsalita kayo, panindigan nyo. Ito namang isang babae, tagapagsalita sa ating Pangulo. Napakasinungaling talaga nito. Isang katanungan nga lang, ma'am. Alam mo ba kung sinong may-ari sa eroplano? No comment. Tapos nung tinanong siya, sino nagasto papuntang Netherlands nung naghatid Tatay Digong? Ating gobyerno. So ibig sabihin, nagasto yung gobyerno na hindi alam kung sinong may-ari sa eroplano? Katarantaduhan yan. Naging tagapagsalita ka pa ng Pangulo kung kulang ka naman sa radyo. Tsaka isa pa itong nakakainis sa inyo. Yung pag nagbibigay kayo sa mga ayuda ng mga tao, sasabihin nyo, magpasalamat kayo ni Speaker. Dahil lahat ng ito ay nanggaling ni Speaker. Nandahil ni Speaker. With all due respect, yung mga pira na po yan na pinagkaloob nyo sa mga tao, ay pira din po yan sa mga kapwa Pilipino. Bakit? Kang Speaker ba yan? Kasi lahat ng bunganga nyo, puro lahat galing ni Speaker. Wala nang pinagkaiba. Yung mga namumuno sa mga munisipyo, mayor, congressman o iba pa mga tao. Ayusin nyo. Hindi ba kayo nahiya sa pinagsasabi nyo? Galing na Speaker daw kuno. Pamunalan tayo mong mga hinampaka mo.
Ayun na nga ang kanyang hinanaing at tinawag niya pa si Senate President Escudero na Escaldero daw. At meron pa rin siyang mga binabanggit tungkol nga sa mga akap-akap, ayo-ayuda daw. Si kay Speaker daw galing. At sana mapanood nila yan Yung video na yan at matawa-tauhan naman kung ano mga pinagagawa nila. Oh. Mga simpleng mga Pilipino nagpapahayag na ng kanilang mga saloobin sa mga nangyayari sa ating bansa eh. Dahil nga nakikita naman na eh. Ano pa kaya susunod? Tatawa lang ako sa bandang huli, chichinilasin niya eh. Ay sa susunod uli at pag meron ulit tayong video, eh, magbigay tayo ng maiksing reaction sa mga pangyayari ito at may lalabas pa yan dyan.